Forever proud pa- Forever crowd favorite talaga itong si Alyssa Valdez. Pag talagang alam nila na nalalaro itong si Alyssa ay marami ang nanonood, lalo na ngayong championship. At ito pa ang isang nakakatawa. Mga bashers ni Alyssa Valdez, ng mga ChocoMucho fans, ay hinila itong si Alyssa at nagpa-picture din. O, asaan kayo dyan? Mapabasher man o fans ay talagang iniidolo itong si Alyssa Valdez. At sa ibang kwento naman, itong si Alyssa talaga hinanap talaga ang mga magulang, yung mama niya, papa niya at kapatid upang makapag-photo, take picture kasama ang kanyang mga fans. Napaka down to earth talaga ni Alyssa. Diba nakakatawa mga basher nagpa-picture? So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.